Lakad, lakad.
Ayan, magandang magandang araw mga kababayan. Uh, welcome back to my channel, Buhay Relocation Site Vlog. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga kababayan. So ngayon mga kababayan, nandito tayo sa bahay ni Ate Clarissa para uh, i-update po natin kung natapos na po yung bahay na ginagawa nila. So yun mga kababayan, kung kayo bago pa lang sa akin channel, please subscribe, like, and share Buhay Relocation Site Vlog. So yun mga kababayan, siyempre shout out po sa United O F W Charity Group. At tara mga kababayan, samahan nyo kami. Tara mga kababayan, samahan nyo kami mga kababayan. Pupunta tayo kay Ate Clarissa. So yun mga kababayan, saan natin? Ano ba ginawa sa kabila? Nagdugtong sila. So yun mga kababayan. Ah, wala na dito yung ano. Yung lutuan nila mga kababayan, wala na. Nilipat na na nila. Yeah. Yung mga kababayan, tutulay tayo dito. Kasi may mga sampay. Yan. Yan, try natin. Magandang hapon Ate Clarissa. Hapon na kami nagpunta. Yan. Dandahan lang tayo mga kababayan. Oo nga. Ah, kabit na lang. Ay, lumaki. Lumaki ng bahay nyo ah. Kamusta na? <laughs>
Ay, niya, just niya.
Ah, nag-extend. Bang ganda. Pwede pumasok.
Kasi ba, kano ko lang.
Mukha nalipat na yung kalan nyo din eh.
Apo.
So yun mga kababayan.
Pinalipat ko ni.
Oo.
Dahil kasi luluto ko, init.
Pero marami pa kayong yero ah, di ba? Ayun mga yan ang mga yero yung pinag...
Binalik niya pala yung mga bagong...
Lahat bago.
Oo.
Ayun, very good. Yung mga luma, yun dito ilagay dito.
Yung tinanggal niya.
Tinanggal tapos dito ilagay sa kusina.
Ayun yung mga luma, lahat ng bago, kinabit niya dito.
Paano yung kay, ano nyo sa kusina ilalagay? Ibobobong nyo dito sa kusina. So yung mga kabayan, may kusina na sila dito, nakatabi na lang. Hindi sila lalabas pa doon. Pwede yung ano, matibay na ba to?
Apo.
Sige, pwede masok.
Sige pa.
Ate.
Yan, kinabit niya na yung mga ano.
Pakikabit mo nga ito muna ate. Sa dibdib mo na lang. So ayun mga kababayan, ang ganda na ng bahay, maba, ano? Meron ka ng ano, kwarto. May kwarto na kayo.
Eh, kasi yung kapatid niya, dito na din kasi natutulog eh.
Ah, yung isa yung kanyang dito, yung parang bakla.
Kaya, apo.
Wow, ang ganda. Ganda ah. Maganda ginawa nyo. Kailan kulang pa rin sa plywood. Ate, kulang pa rin kasi mga kababayan, nag-extend.
Oo, yung, yung umulan yung ano, pumasok yung tubig, kala ko nagbabaha na.
<laughs>
<laughs>
Ay, hindi na yan papasokin kasi mahaba ng gilid tsaka gilid.
Ang yero, in-extend nyo para umaba, ano? Okay, very good ah. Isang araw din nagtrabaho sa asawa mo.
Oh, yung sinabi mo huwag siya pumasok na isang araw, hindi siya pumasok yun.
Ah, mm, tama.
Tinapos niya.
So ayun mga kababayan, humaba yung bahay. Ay, ito pala Durabox nyo kasi tinatanong nila kung may Durabox kayo. Butas-butas na oh.
Oh, sira na po.
So may duyan naman pala, ano?
<laughs> Bigay lang.
Ah, may nagbigay sa inyo, buti naman.
Sira na yung ilalim, pati
Oh, sarap ng hangin ngayon, ano?
biyak-biyak na.
May hangin. So ayun mga kababayan.
Bagong guli ah.
<laughs> Ang init eh.
Mainit.
Mahaba na mga kababayan, ayun. Tinagaw, nagawa kayo ng kwarto, kaya lang ang
Maluwag-luwag na.
Oo, kasi para sa mga bata.
problema. Pero yung ibang plywood, sinahig nyo.
Eto.
Eh, manipis ate, bakit niya?
Tsaka yung, bali dalawa yung sinaig niya.
Ah, okay lang sa inyo, hindi nabali.
Hindi.
<laughs> Okay.
Pina, pinalitan niya yung nandito.
So, kasi makapal yan ate.
Oo, kasi,
Makapal yung nabili kong huli na yan.
opo.
Maganda siya.
Mapan nga daw maganda.
Oh, makapal. Siya yung una.
Ayan, na pinang, pinang dingding din.
So, para hindi siya mabasa.
So, ngayon mga kababayan, pakita ko lang ha. So, ayan oh. Yan ang pinakakwarto nila. Kaya lang, open na naman. Kulang na naman tayo ng plywood. Yung mga ilang kulang na naman yan.
One, two, three, ah, tatlo, apat.
Tat tatlo.
Ay, one, two, oh, tatlo.
Kaya lang, kung hindi nyo sinahig yan, sakto ate, ano.
Mm-mm.
Hmm.
Sakto sana kung hindi nyo sinahig. So, ayun mga ka.
Kasi, kaya yung tinanggal niya, eh, yun ang kinabit niya dito, yung plywood na,
Ah, doon sa kusina.
opo.
Pero ano sa okay na ba kayo? Okay na, sa, okay na kayo, masaya na kayo dahil na lumaki na bahay nyo.
Masaya na si Bibi.
<laughs>
No.
Oh, may ilaw na kayo.
Opo. Dapat.
Asa yung solar?
Ah, pina-charge ko. Ah, ito.
Malakas ba sa gabi? Malakas ang ilaw.
Yung solar, pero yung kuryente wala.
Oo, ibig sabihin malakas ang ilaw niyan.
Opo.
Malakas, napakalakas yan. Eh yung electric pan ginagamit ni Bonso. Wow.
<laughs>
<laughs> Bait naman ni Bonso, hindi umiyak.
Oh, pag gutom umiiyak yan eh.
So, kamusta na kayo ate?
Mm.
Ha? Okay na kayo? May pagkain na kayo? May ulam kayo lagi? May tingin nga ulam.
Ito, ano, Na, nabaon lang, nabaon lang.
Ah, tilapia. Tilapia na naman.
Problema, nabaon kami sa utang.
Eh, bakit nga?
<laughs> Eh, ma, isa trabaho niya, ang dami niyang utang.
Eh, bakit nga nagkautang naman natin? Wala namang ano ba ginagastos niya? Bakit kaya nagkautang?
Eh, yung pagkain niya dun, merienda.
Eh, gaano lang ba yun? Siyempre, magtipid.
Dapat magtipid siya.
Dapat magtipid siya eh.
Para may uwi siyang ano, may uwi.
Siyempre, eh, mahirap din kaya ate na ano.
Dito nga, hindi pa nga namin nababayaran yung utang. Laki na utang.
Saan dyan sa tindahan dito?
Laki na na utang namin.
Ano ba utang nyo dyan? Bigas. Di ba nagdala kami sa inyo ng bigas ng sampo, tsaka lima, ano ba yun?
Oo.
Di ba? Ubos na kagad yun?
Hmm, may
Ubos, nakakaubos lang yung um, ngayon lang.
Hindi nala namin. Eh ano ba ang pangkaraniwan niya inutang nyo?
Minsan yung mga, ano nito, gatas.
Gatas talaga, importante yan. Eh, magkano ba ang, ang araw ng asawa mo?
five hundred lang isang araw niya.
five hundred, tapos kainan niya doon ng uh, tanghalian. Di din siya nagbabaon.
Hindi po, merienda pa.
Eh, bakit hindi siya nagbabaon? Dapat maaga siya magising para magluto.
Hindi kahit magbaon siya eh. Pag nagugu, oh.
Merienda pa rin. Kasi mahal ang paninda ron, ano?
Oo, mahal daw ang pagkain dun.
Mm. Mm. So ngayon, nagkulang na naman tayo. Parang, baka naman pag nabilang kayo, dag, magdugtong na naman kayo.
<laughs>
<laughs> Sabagay, mga kababayan, tingnan mo ang ganda na. Oh.
Puro bago na yan.
Puro bago na lahat ang kinabit nyo, tapos gumawa.
Sobra na, hindi na kayo maanggihan.
Dito na lang. Yung ano.
Kasi ano, oo, kasi wala pang digdig. Pero sa anggi, hindi na maanggihan kasi lagpas na yung yero.
Hindi, ano pa din. Kasi yung umulan, nagulat ako pumasok yung tubig.
Ang hangin.
Kasi nga dito, bukas dito.
Oo.
Bukas yan. Pero kung hindi bukas yan, hindi na kayo maganggi kasi may plywood.
Hindi na mababasa.
Oo.
Eh, ang problema nga lang bukas kasi nga nagdugtong kayo. So okay lang naman magdugtong kasi napakaliit para sa inyo.
Mas maganda na, maka,
Oo.
Oh.
parang maaliwalas nga eh.
Medyo maganda na tingnan. Ah, maganda talaga na tirhan. Wow, maganda. Matutuwa ating mga kababayan nito na nakita nila na nag-extend pa pala kayo. So, kamusta? May diaper pa kayo? Yung pa ba yung dala ko na yon?
Hindi na po.
Ah, bumili na kayo. So, okay naman pala na itabi na. Kailangan gawin nyo lang, te. Yung luma nyong yero na pinagtanggal dito, iano nyo na lang doon sa kusina. Idingding nyo na dyan, tapos ibubong. Para at least kahit paano hindi na kayo umuupa. No?
Opo. Hindi, kala ko ngayon kasi may nagpunta dito taga barangay, kala ko mapapalis kami.
Bakit ako sabi?
Eh, may nakita kasi may nakatayong bahay doon sa labas. Kaya kala, ah, ano, kaya na, na ano din ako.
Ah, doon sa labas. Iba yon, iba dito. Dito okay lang.
Eh kasi sabi niyo ano, sa barangay, kakausapin yung may-ari nito.
Mm-mm.
Eh, kailan kayo pinuntahan?
Kailan ba yun? Yung, eh, mga itong, ah, itong araw lang.
Pero ano, okay naman. Tingin nyo, mapalis kayo, hindi na.
Hindi ko din sigurado.
Eh, pag pinalis kayo, kasama na yun.
Hindi, basta lang ganito. Makikiusap na lang muna kayo na po sabihin nyo na habang
Kasama sila, lahat kami.
Habang hindi pa ginagawa.
ah, lahat kayo, lahatan.
Oo.
Mm. Ikaw ba ng anak mo? Mainit ba?
Mainit po, sobra.
Dapat pa, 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 sa nakacharge ba yung electric fan?
Opo.
Sa gabi nyo ginagamit?
Sa gabi yan ang ginagamit.
Magdamag ba? Ah, maganda naman pala.
Ah, maganda, pwede na yun kung magdamag ang electric.
I-number one nyo lang lagi para matagal. Isang pindot lang.
Lalo na sa, sa ilaw, wala na kayong problema. Mapakaliwanag yan.
Oh, maliwanag na po, sobra.
Diyan lang nakalagay yan, dito sinasabit.
Sobrang liwanag yan.
Hindi na po, dyan na lang niya inan.
Kasi ano yun eh, sixty watts.
Hindi, dapat dito mas maganda, hindi masilaw.
Mm. So, yun lang ate ha. At least nakita na namin, okay na pala. So, siyempre, hindi talaga nakita natin na magandang gawa kasi nga, eh, hindi naman eskwalado itong bahay mo eh.
Mm.
Kumbaga eh, mga puno lang ng ipil-ipil na may sanga, tapos tinungtong nyo na lang dyan, na, di ba?
Hmm.
Lahat halos puno ng ipil-ipil lang mga kababayan. So, yun nga.
Parang may ano lang, may kubo lang.
Na balobaloktot, na ma- pinakaposte nila yon. Puro ganun. Para lang mayroon lang silang matitirhan.
Pero maganda na, maluwag na.
Maganda rin ang ginawa nyo, kaya lang, pag umuulan nga, lagyan nyo ng kumot muna. Pero tingnan mo ate, dahil lum- lumapad yung bahay nyo, parang hindi na kayo kung saan nalagay yung mga gamit nyo. Mga damit nyo, mayroon ng lagayan lahat, di ba?
Opo.
Tapos may divider pa kayo. Pero maganda dyan, yung mga dapat na ilagay sa mga karton, i-karton nyo na para hindi walang kalat. No?
Opo.
Para sa inyo din naman yun na pag malinis kasi ang bahay, kahit maliit, magandang tingnan, di ba? Hindi naman, malaki nga ang bahay mo kung napakaraming kalat, wala rin kwenta. So, ayan na lang. Pina-update na lang po sa akin mga kababayan natin kung tiningnan lang kung kamusta na po ang inyong uh, naikabit na pala lahat ng yero, ano?
Opo.
So, puro bago na lahat. So, ngayon, ang lahat ng luma, yun na lang ilagay nyo sa kusina. Saan mga anak mo? Mag alin ba mag-aral dyan sunod?
Ay, ito po, nag-aaral na.
Nag-aral na yan si ano, ayun, ayun ang ano, ano, babae yan, ano?
Ano na po? Grade one sa pasukan.
Grade one. Oo. May mga gamit na siya.
Ay, kinder pala. Wala pa.
Oo. Ah, kinder pa lang.
Kasi nag, ano pa lang pala si daycare.
Ah, di kasi nung nakaraan. Eh, hindi kinder.
Ay, ay, ay ano, nag, kinder, ay, oh, grade one na.
Oo, grade one. Grade one na siya kasi, ano, kinder eh.
Daycare na, nag-kinder na eh. Daycare, yun, kinder.
Ah.
Ilan taon na yan?
Anim.
E di grade one na.
Grade one na.
Oo, grade one nga yan. Wala pa siyang gamit.
Wala pa po.
Malapit lang naman eskwelahan dito, ano.
Oh, yan lang po sa may...
Doon sa may dinadaanan namin doon. Malayo din.
Yan lang sa may balayan.
Oo nga. Yung dinadaanan namin doon mga... Okay.
Malapit lang.
Malapit ano na rin yan. So ayun na mga kababayan. Naipakita na namin sa iyo. Okay na. Yung mahangin dito. Oh.
Ayan, oo.
Ayan. Medyo maliwalas na siya kasi nga lumapad. Kaya lang eh habang lumalaki, <laughs> nawala na doon naman ang walang ano. Doon naman.
Tama na yung laki na yan.
Okay na yung laki na yon. Kung sakaling matakpan pa ulit yan, eh, haba naman ang bintana mo.
Gawin nyo, eto na to.
<laughs> Dapat lagyan mo ng kumot pag umuulan para di tumagos ang tubig na.
<laughs>
Para ano, mga bag nyo.
Ganyan nyo, oh, pag uh, ano, para mahangin, pasok ang hangin.
Oo, oh, ganyan para hindi lagi ko nakakulong. Para kayong mga kala mo eh, mga ma, daig pambilanggo eh. So, okay. Ano ba yung gulay nyo? Gulay ba yan o dinuguan?
Gulay po.
Gulay. Anong gulay nila nyo?
Makbet.
Adobo?
Binigay lang na gulay.
Ah, yung sa labas na may migay. So, sige ate, ganun na lang muna ha. At least naipakita na natin.
<laughs>
So, ayun mga kababayan, ah, uh, si ate. Nagulat ako, sabi ko parang walang improvement. Nung sa labas nakita ko, parang wala namang ginawa. Yun pala mga kababayan ay hinabaan nila yung bahay. So ngayon, uh, lumaki na siya. Medyo humaba. Ang problema naman natin ngayon, plywood na naman. Apat na plywood na naman yan. So, pero ang huli kong bilhin plywood, makapal, iba rin eh. Kaysa sabi una kong binilhan eh.
Apo.
Baka nadaya siguro ako noon. Pero kung ano man, eh, pwede akong bumili ulit doon. So, ayun mga kababayan, uh, maraming maraming salamat po sa inyo. Uh, nandito lang po tayo kay Ate Clarissa para mag-update lang po kung okay na lahat. Okay naman. Ang problema na lang na kusina, no? So, ano masasabi mo ate? Medyo maano ka na, medyo masaya ka dahil nakita ko naman na parang masinop na rin ang bahay mo. Medyo maganda-ganda na tingnan kaysa nakaraan, di ba?
Apa. Apo.
Kahit saan may kalat. Ngayon eh, medyo nailagay sa isang sulok. Nala, ano, buti nakapaglaba ka na.
Apo.
Ano? Kala ba naglalaba?
Apo.
Sino nagbabantay sa anak mo pag naglalaba ka?
Wala po. Sila mag-isa dito.
Hmm. Dapat, ang laba mo dapat linggo para dito asawa mo.
Kami sa kinukuha po sa kabila.
Para siya magbabantay. So, ayan Ate Clarissa, salamat ha.
Eh.
At least nakita na natin na okay naman, nagawa na. Uh, medyo lumuwag.
Maliwalas na. Hindi na kung tulad nung nakaraan, nakala mo eh. Uh, maganda pa nga yung ano eh, kulungan ng kalapati.
<laughs>
Pero ngayon eh, maganda na. Hindi ka na nag-bayad ng upa. Iwasan nyo muna mga utang. Kumbaga yung utang nyo, gatas lang ni Bibi, ano?
Yun, tsaka yung mga kape, ano,
Uh, magkakape, yung, yung pangailangan.
tinapay.
Gaano kalaki ang utang nyo? Mga may ano ba? Gaano ba kalaki sinasabi mong one thousand plus?
One plus na po eh.
Sa ano lang yun? Tina, uh, tinapay, kape. Ngayon, pagka nakasahod siya, halimbawa, sahod niya eh, ano araw lang naman, di three thousand yun. Eh kung halimbawa nagmerienda sa, sa trabaho niya na mga magkano, isang libo mababawas. Di, di, dalawang libo na lang, bayaran ng isang libo utang din eh. Eh, tapos bili ng bigas. Wala na, no? Utang na naman kinabukasan.
Oo, <laughs> na naman.
Naku po. Hindi tayo, ayun ang mayroon sa ating mga mahirap, hindi tayo makahon sa utang, no?
Oo, hindi ka, kasi yung lahat ng, pag, yung sinasahod niya, talagang pambayad lang talaga ng utang.
Mm. Kasi pag nakabayad, utang ulit. Pero at least na may meron kayong inasahan, no? Ay, hindi na ba siya na malaisdaan? Ano ba yun? Namamantay?
Bira na po kasi, bira na din may huli.
Ah, okay. So, ayun mga kababayan, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Siyempre sa United O F W Charity Group, medyo masaya tayo ngayon dahil nakita natin uh, kahit na isang simpleng pabahay lang ng United O F W Charity Group ay nakita natin na masaya po ang isang pamilya na nakatira dito. Yun nga lang, uh, dahil lumapad, mayroon na naman tayong kulang na plywood. So mga apat na plywood siguro ate yan, ano. So sa yero din na, wala na tayong kailangan sa yero.
Wala na.
Kasi mapakarami mo ng yero na binaklas eh. So kahoy wala na rin. Konti na lang dyan o mga ano siguro. Para sa kusina mo, yung lagayan ng bubong sa kusina sa iyong lutuan.
Opo.
Pero pinalampas na eh. Pwede na rin yun eh. So ayun mga kababayan, uh, salamat po sa inyo lahat. Muli, pa, papakita ko lang po yung kusina nila. So ayun mga kababayan, ito yung pinakalutuan nila. Yan yung kalan, tinakpan lang nila para hindi maulanan. So kadugtong kailang kulang pa sa yero. Pero ayun, marami naman silang yero dyan na binaklas. Kasya na dito yan. Ang kulang na lang natin kahoy ulit. Ate Clarissa, ito ba ito?
Opo.
Para dito eh, harangan, para hindi mahulog yung mga anak mo, no?
Opo.
Dapat maharangan din eh. So ayan. So ayun mga kababayan, wala na doon yung lutuan niya, nalipat na dito. So ayan.
Iyo! Iyo! Salak niya. Madilim kasi, hindi siya tumuloy.